Morning, good morning mga kaanit. Kamusta kayo? It's Friday. So, trabaho na ako ngayon. Bago magsimula, kape muna tayo. Hmm, talagang gaganahan ka. Gaganahan ka sa pagsimula ng trabaho. So, kayo dyan, kamusta kayo dyan sa trabaho nyo? Okay lang ba kayo? Hmm, talagang napapasunod-sunod ang higop natin. So, for today's video, <laughs> wala lang. So, kinakamusta ko lang kayo mga subscriber para na-update ko din kayo sa buhay-buhay natin. So, long weekend pala ngayon, ano? Saan ba kayo pupunta? Saan yung balak nyo? Siguro ako, pupunta muna ako sa kapatid ko sa Cavite para makapag-bisita din. Ay, siguradong bagsak na naman ang sampung gin. <laughs> Gin bilog. So, yun muna mga kaanit. Uh, ingat kayo lagi and God bless. Bye-bye.